Mega Panalo, laro mo, trip mo, saya't sigla, abot sa'yo. Sa bawat pindot, simula ng swerte mo. Mega Panalo, ang saya dito. Mega Fun, Fun, Mega Panalo, laro mo. Fun, Fun, trip mo. Fun, Fun, Mega Panalo, game shows and prizes nandito. Mega Panalo, ang saya dito. Panood, Mega Panalo.
Mega Fanalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun. Game responsibly.
Number one. Number one in music, news, and information. This is Star F M, Best Music Station.
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Kimi! Kimi! Kimi? Kimi! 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 G ka na?
Gora na!
Gina!
Pwede namang sabay nating harapin yung pagsubok na dalawa. Bakit kailangan nating ihinto?
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Malay mo, hindi natin masabi, di ba? Sa pagmamanifest ko, makulitan sa akin yung universe, tapos matupad na yung mga gusto ko talagang gawin. Ayoko naman magsisi sa huli, no?
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Ano ba gusto nila? Ihinto ko yung mga pangarap ko para sa kanila? Paano naman ako? Gusto ko ituloy yung pangarap ko eh!
Istoryang pasada.
Mga storya ng paghinto at pagpapatuloy.
Ganun po pala kapag gusto mong maging proud sa'yo yung mga taong mahal mo. Sa sobrang takot ka na ma-disappoint sila, titiisin mo ang lahat.
Ako po si Yana at ito po ang aking istoryang pasada. Sa totoo lang, gusto ko na po talagang umuwi sa amin, sa Cagayan. Kaso lang, kailangan ko pa pong gawing proud si nanay. Si nanay na naging matatag sa pagtataguyod sa aming apat na magkakapatid. Tinaguyod niya po kami sa pagtitinda ng banana cue at kamote cue. Pinalaki niya po kaming may takot sa Diyos, huwag magsinungaling, at magkaroon ng paninindigan sa lahat ng mga desisyon namin sa buhay. Tanda ko po noon, iyak po ako ng iyak bago pa lumipad papunta ng Maynila para mag-aral. Dahil nakapasa po kasi ako sa entrance exam. Pangarap po namin sa magpamilya o sa aming pamilya na may makapagtapos po sa amin sa isang kilalang unibersidad. Dahil po yung tatlo ko pang magkapatid o mga kapatid ay maaga po silang nagkaroon ng sariling mga pamilya. Pero hindi po nagtanim ng sama ng loob ang aming ina. Sobrang bait po talaga ni nanay. Matapos po ng aksidente noon kay tatay habang siya po ay pauwi sa aming tahanan, mag-isa na lang po kaming tinaguyod ni nanay. Dahil nga po, may mga asawa na ang mga nakatatanda kong kapatid. Medyo may pressure po akong nararamdaman dahil ako po yung inaasahan nilang kauna-unahang makapagtatapos sa kolehiyo sa aming pamilya. Kayod kalabaw ang ginagawa po ni nanay. At tinutulungan naman po ako ni ate, ang panganay po sa aming magkakapatid, na makapagpadala po sa akin ng pambayad sa aking dorm at gayon din naman po ang aking allowance dito sa Maynila. Sa tuwing tumatawag po sila, nakangiti po ako sa video call. Pinaparamdam ko po sa kanila na matatag ako at palagi ko pong baon-baon ang turo sa akin ni nanay na huwag akong paaapi. Magkaroon ako ng tapang at lakas ng loob dahil ginusto ko po ito.
Yung ganong klase po ng fighting spirit sa aming pamilya ang palagi kong daladala habang nag-aaral. Nagkaroon po ako ng katatagan ng loob kahit nung una po ay takot po ako makipagsapalaran dito sa Maynila dahil wala po akong kakilala kahit na isang kamag-anak man lang. Minsan gusto ko pong umuwi na lang sa aming probinsya sa Cagayan at tulungan na lang po sa pagtitinda si nanay ng banana cue o kamote cue. Pero katulad nga po ng turo po sa amin, kailangan po naming pagsumikapan dahil po kakaunti lamang ang nabibigyan ng ganito pong oportunidad sa aming bayan. Kaya naman hindi ko po bibiguin ang aking pamilya at haharapin ko po ng buong katatagan ng loob ang pag-aaral po kahit na malayo po sa akin ang aking pamilya. Dalawang taon na lang, makakapagtapos na ako. Dalawang taon na lang ng pagtitiis, pagsusumikap at pagsusunog ng kilay. Malapit ko na pong maabot ang pangarap ni tatay at ni nanay, maging ng mga kapatid ko, na sinusuportahan ako ang makapagtapos ng kolehiyo. Ganito po pala ang buhay. Ganito po pala ang pagmamahal din. Nakakatakot po na ma-disappoint natin ang mga taong mahal tayo at mahal natin, na sobra tayong suportado sa ating mga pangarap. Kaya naman, dala-dala ko po ang katatagan ng puso at ng loob. Lalaban sa hamon ng buhay at magtatapos ng pag-aaral. Ito po si Yana at ito po ang storya ng aking pagpapatuloy sa buhay. Nagmamahal at gumagalang. Yana. At yan nga po ang ating istoryang pasada ngayong hapon ng Huwebes. So, no, sobrang nakaka-inspire yung uh, fighting spirit nitong uh, ni Yana. At the same time, yung uh, binibigay sa kanyang inspirasyon at fuel ng kanyang pamilya sa probinsya, no? Yung tipong ang daming, ang daming estudyante na galing sa iba't ibang probinsya, sa malalayong probinsya pa talaga, tas nakikipagsapalaran sila dito sa Maynila para tuparin yung kanilang, alam mo yun, mga pangarap sa buhay. Ayaw nilang biguin yung mga taong sinusuportahan sila, binibigyan sila ng Moral, financial support, at kumbaga yung, yung pumunta ka nga lang dito nang wala kang kamag-anak, nakakatakot na eh. What more yung sasagupain mo pa yung, yung mundo dito sa, sa syudad nang wala kang kakilala, nakakilala, tapos kumbaga yung, yung pamilya na pinanggalingan mo ay wala namang kaya, ganyan. Talagang patas kung lumaban sa buhay. Kaya sana mahiya yung mga taong hindi patas lumaban sa buhay, no? Oo, talagang kilabutan kayo. Kasi napakaraming Pilipino sa Pilipinas ang araw-araw kumakayod ng patas, araw-araw nagtatrabaho ng marangal, araw-araw nagsusunog ng kilay, nagbabanat ng buto, nagbabayad ng tax, nagbabayad ng buwis ng tama. Sana mahiya yung mga tao na hindi patas lumaban sa buhay, no? Mahiya naman po kayo. Oo, no? Lalo na yung mga tao na, yung mga magulang na nagpapaaral ng anak na grabe yung pagsusumikap sa buhay, walang ninanakaw sa kaban ng bayan, ganyan. Talagang gusto lang nila magkaroon ng maganda, maayos na buhay. Sana ganun yung mindset ng lahat. Walang lamangan. Lahat naman tayo dito sa Pilipinas. Tapos yung iba, nanlalamang. Sarap kurutin eh. <laughs> Well, anyway, so hello po sa mga, hello po sa mga ka-Star Nation natin na nakikinig sa kani-kanilang mga radyo. Sa mga oras na ito, tayo rin po ay nasa Facebook Live. Kaya naman punta po kayo sa ating Facebook page at magbabasa po tayo ng uh, mga komento. Baka kung maya-maya, baka pwede tayong magbasa ng ating mga komento. Pero Ka-Star Nation, ngayong uh, hapon na ito, ano, kung ikaw ay may naramdaman sa ating istoryang pasada, pwedeng-pwede mo yan, pwedeng-pwede mo yan i-message, i-comment, kung ano po ang inyong naramdaman, kung ikaw ba ay nakapag, nakakuha ng aral sa pinagdadaanan o pinagdaanan ngayon o pagsusumikap ni Yana. At kung ikaw man ngayon ay meron kang istoryang pasada rin, nakapupulutan ng aral at inspirasyon, pwedeng-pwede mo yan i-P M sa ating Facebook page. Yan po ang one oh two point seven Star F M Manila. Anyway, highway by the way, hanggang dito na lamang po ang ating Facebook Live. Pero magtutuloy-tuloy pa rin po ang ating nagagandahang tugtugan at pagbibigay sa inyo ng impormasyon na kailangan niyong malaman at ngayon nyo lang malalaman. Let's go B T na po ulit. Balik tugtugan po tayo. R W B R B as in Relax, we'll be right back. Dito lang yan sa himpilang naghahatid ng music, entertainment, news at information. Tayo po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Bye-bye! Ingat!
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.